Hoy, alam mo ba, nabalitaan mo yun?
Ano naman?
Si Auntie Claire, si Mapalpal.
Meron siyang gustong mangyari. Eto. Alamin natin bakit siya ganito.
Siguro, kasi po ang baba na po ng ano nyo eh, ng trust rating.
So what? Diba? So, bakit? Sino ba ang nag-rate dyan? Natanong mo ba? Nakita mo ba yung trabaho ng Pangulo? O bulag ka rin? Tulad ng ibang mga DDS.
Baka pwede naman, Mr. President, ay anong tawag sa ganun? Follicle? Follicle ba tawag doon?
Di mo pa alam, parang dikta lang sa'yo.
Test? Yung
Di ba? Kailan ba itong date na to? Parang dikta lang sa'yo. May nagdidikta ba sa'yo para masira ang Pangulo? Tignan natin, anong pwedeng behind this?
drug test. Baka pwede na po kayo magpa follicle drug test.
Okay? O, sige. Bakit mga ka-clear? Bakit siya nagsasalita ng ganyan? Ito kasi yung talagang plano niya. Ito yung plano nila. Hindi lang siya. Okay?
Ibigay na natin kay VP Sara. Pag bumaba si BBM. Kasi 3 taon lang naman yun eh.
No.
Di ba? Hindi naman 6 years yun eh. So yung natitirang 3 taon na para kay BBM, mapupunta kay 2.5 na lang nga eh.
No.
2.5. Bigay
Oh, ganun lang yun. So, disturb kayo. Kaya sinisiraan niyo yung Pangulo kahit wala kayo ebidensya. Di ba? Ebidensya, talagang yan ang pagpipilitan niyo, hair follicle test. Eh, bakit hindi mo ito binanggit sa panahon ni Duterte na umaming nagmamariwana siya? Na umaming nagfe-fentanyl siya to have that feeling ng cloud nine? Di ba? Dating Pangulo Duterte umaming nagmamariwana at the time na siya presidente to keep him awake. Yung pala, kaya pala niya sinisira ng Pangulo kasi gusto niya si VP Sara agad ang umupo. Di ba? Bakit? Ba't ka nag-iingay?
na natin kay Sara. Makikita pa natin kung ano yung ano niya, performance niya.
Di ba nakikita yung performance ni VP Sara ngayon as Vice President? Di ba nakikita?
Sabi niya, oh, makikita pa natin ang performance niya. So wala ka nakikita ang performance niya.
Ano niya, performance niya. 2.5. Bigyan na natin kay Sara. Makikita pa natin ano niya, performance niya.
Diba? So wala ka nakikita ang performance ni VP Sara. So gusto mo itry. Diba? Gusto mo itry.
Para pagdating ng 2028 elections, based,
Oh. In other words, clear, makaka-clear, ang gusto niya, ito na titirang panahon ni Pangulong Marcos Jr., umupo na si VP Sara.
ibigay na
Para sa susunod na election, i-elect natin si VP Sara. So ilang years? 9 years? Gloria 2.0? Di ba? Oh. Ngayon, ang tanong natin, bakit mo gusto na mawala ang Pangulo sa pwesto? Dahil ba lumalala na yung pag-iimbestiga ng mga maanumalyang flood control projects? At kailangan mo talagang magsalba? Mga clear, tandaan natin, pag pinaupo nila si VP Sara at tanggalin nila ang Pangulo, iyang mga nakakasuhan ngayon, hindi na yan maaaring managot. Question mark. Bakit? Ipagpapatuloy kaya ng Vice Presidente itong pag-iimbestiga na ito na never nangyari sa panahon ng kanya ama? May ghost projects. 13,917 flood control projects. Pero inamin ng kanya ama, ghost projects during his time. Nag-imbestiga ba ng ganito? Kaya, malamang, yung mga nagnanais mawala ang Pangulo sa pwesto, yung naaapektuhan na nitong pag-iimbestiga na to. Dahil pag nawala ang Pangulo at pumunta ang kanilang mga kakampi, pumwesto, masaya sila.
So ayan nga mga kabatang helmet. Mega love shoutout muna tayo kay Atty.Claire_Castro, kay USEC, Atty.Claire.
Hello po.
So ayan nga no. Ah talaga, kailangan naman talaga supalpalin niyang, Diyos ko, nakakaloka lang to si Mr. Anjo Yllana no. Sikat pa ba? Sikat pa?
Ha? Sino?
Anjo.
Sino?
Anjo Yllana daw. <laughs> Ang nakakaloka, pati ba naman si Tito Sen, tinira pa rin niya regarding dun sa issue ng kabit kuno. Eh, teka lang naman. Eh, kung alam mo na palang noon pa, eh, bakit ngayon ka lang ngumawngaw? Oh, anong gusto mo talaga mangyari?
Oo.
Pero balik tayo dito sa issue.
Hmm.
Videographer, ayan nga, no? Buti talaga, iba talaga si USEC Attorney Claire Castro. Kailangan mo talaga kasing sagutin.
Oo.
Una sa lahat, si Mr. Anjo Yllana, hindi yata alam ang script. Follicle daw, basta daw yung follicle. Anong follicle? Maraming follicle.
Basta, basta.
May nail follicle, may hair follicle. Ano?
Basta.
Minsan kasi, no?
Basta.
Artista na nga, hindi pa marunong magkabisa ng script.
Basta.
Anyway, so ayan na nga, mga kabatang helmet.
Hmm.
Oh, may resibo si Attorney Claire na talagang sinabi ni Mr.
Oo.
Anjo Yllana na sana daw ibigay na daw yung 2.5 years kay Madam Sara Duterte.
Ay.
Teka lang, ano to?
Ano, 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 ano?
Ha? Itong position ba, pinapasa lang ng ganun-ganon? Ha?
Ay, ibigay, ibigay, ibigay?
Ha?
Bakit? Bakit? Bakit ibibigay? Bakit ibibigay?
Eh kasi nga daw, videographer, para man daw yung mga ginagawa, makita daw yung mga...
Nino?
Kaya nga, di ba, sinagot na nga ni Attorney Claire, hindi mo pa ba makita yung ginagawa ni Madam Sara Duterte?
Ginagawa nino? Ah.
Ang tanong, wala nga eh.
Wala nga makita eh. <laughs> Di mo ba makita?
Yung performance daw, para daw maano yung performance.
Wala nga makita.
Ano ba performance ngayon?
Ay! Ay,
Yung paglipad-lipad niya, pag Dora the Exploratorium, ayun ba yung performance na gusto ni Mr.
Oo. Oo.
Anjo Yllana?
Oh, tsaka mag-iingat po kayo.
Eh,
Pero
mag-iingat po kayo, tapos na yung kalamidad. Pero eto nga, eh baka gusto naman ni Mr. Anjo Yllana na maging PA. Eh baka may balak tumakbo, kaya maingay ngayon.
oh. Eh baka, eh di ba talo?
Ha?
Di ba talo? Di ba talo?
Louder! Talo ba siya?
Talo ba?
Buti na lang talaga, videographer.
Hmm.
Nandyan si USEC Attorney Claire Castro. Pero, eto mga batang helmet, kung titingnan natin yan sa paningin natin na taong bayan.
Buti na lang. Sa pananaw natin, sa point of view natin, sa point of view ng mga
O sa pananaw natin, sa point of view. Teka lang, taong bayan din naman si Attorney Claire. Pero ito, sa point of view ng pangkaraniwan tao, na isang taxpayer.
Yes. Yes.
Nakakaloka lang talaga yung mga pahayag ni Mr. Anjo Yllana. Una sa lahat, anong ambag mo sa lipunan? May naitulong ka na ba?
Magkano?
Magkano ang ambag mo? Eh, teka lang.
Magkano naiambag sa kanya?
Talagang, sa kanya. <laughs> Sa kanya pala inambag. Pero eto nga, no, talagang para sabihin na ibigay na lang. Ano to, binabalato lang yung posisyon.
Ibigay na lang.
Hello!
Ibigay mo na ang posisyon sa kanya.
Pero teka lang, kunwari, what if? Sa nga, diba?
Ah, oh.
Naupo, itong 2.5 years ko, no?
Oh. Oh.
So, pagdating ng election ng 2028, tatakbo yan, tapos boboto ulit nila. So, ano to, 9 years?
Oo, parang ano yan eh, Aling Maliit 2.0.
Extended? Ay, wow! Oh, nakakaloka.
Oh.
Pero ayan nga mga batang helmet, kayo na mag-decide. Tayo naman talaga magde-decide. Tayo mga taxpayer.
Hmm.
Meron ba tayo nakikitang bonggang-bonggang performance ni Madam Sara Duterte?
Anong bongga doon? Magtanim ng puno!
<laughs> Nag-a-around the world. Diyos ko!
Isang kaibigan!
Pero, ayun nga mga batang helmet, ano masasabi?
Shimit.
Ha? She minute like. She minute like, ano answer. She minute like. Pero ayan nga, kayo na bahala mag-decide mga kabatang helmet. Pero nakakaloka lang talaga si Mr. Anjo Yllana, no? From the kabet issue. At nag-request pa ng follicle, follicle.
Oh.
Hindi nga niya malaman anong klaseng follicle.
May kabet?
Sinabi nga, di ba? Binabato niya kay Tito Sen.
Ano, punta lang tayo sa issue ng kabet. Kalimutan na natin yung mga flood control na yan. Wala namang ano yan. Saysay naman yung flood control.
Alam niyo, pinagtatakpan yung main issue eh, no?
Punta na lang tayo.
Na,
Oo, punta na lang tayo sa kabet issue.
alam mo, Videographer, sige, kung totoo man o hindi totoo yung kabit issue na pinapalaganap ni Mr. Anjo Yllana,
Eh, sino nga ba yung kabet? Kalimutan natin yung flood issue.
ang tanong kasi doon, oh eh, alam mo na palang, kung may kabit man talaga, alam mo na palang noon pa, eh bakit ngayon ka lang ngaw-ngaw, ngayon ka lang nagsalita?
Eh, di kumakabit ka din.
Kumakabit saan?
Oh.
Sa pera? Sa posisyon? Saan?
Oh.
Pero ayun nga,
Ibigay mo na!
mga batang helmet. Basta, kung nagustuhan mo ang video to, kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi ka updated sa mga ina-upload namin ni Bitch Cooper. Basta may kalab shoutout po kay Atty.Claire_Castro.
Yes!
Sabi ko sa buhay nyo, nag-helmet din ng bukit. Keep setting better every day. God bless everyone. Bye! Follicle daw.
Oh, ibigay mo na!
Basa-basa din kasi ng script pa minsan-minsan.